Kasama po natin ang Secretary General ng House of Representatives, SecGen Reginald Velasco. Magandang umaga, sir.
Magandang umaga po sa inyo at saka sa inyong mga nakikinig.
Yes, SecGen, thank you for being on the show. SecGen, ito nga po, ano, yung una pong impeachment complaint, eh, tama po, natanggap ng inyo pong opisina December 1, yung ikalawa naman po ay December 3. Ano na po ang update dito? Ito po ba'y na-verified na at na-transmit na po kay House Speaker?
Hindi pa po. At yun nga, oh, nakausap namin yung mga ibang congressmen. Nakikiusap po sila na wag muna i-transmit kasi pinag-aaralan pa nila kung i-endorse nila. At yung po namang iba, nakiusap na may magpa-file daw ng complaint ng mga kilala nila. So, yun ho ang inaabangan namin. Kasi yung mahirap kasing i-refer yung complaint na dalawa dahil baka sabihin naman nila yung isang complaint na dadagdag ay walang bisa na, no? So, yun po ang hinihintay namin this week. Ito po yung deadline na sa kanila na pag hindi pa sila nag-submit this week, will be constrained to refer the two complaints earlier filed.
Yes po. SecGen, nabanggit niyo po merong mga kongresista na nakiusap sa inyo na huwag na muna.
Opo.
Oo. At binabanggit niyo rin po kanina.
Muna i-refer.
Yes po.
Kasi po ba ang complication kasi niyan, baka sabihin nitong dalawang complaints na na-receive namin, no, yung kung nag-endorse nun, eh bakit nyo ni-refer pa yan, eh huli na, di ba? Nauna na kami. So wala nang bisa para sa kanila. Magkakaroon ho ng problema. At sabihin nila, eh, first come, first serve dapat, di ba po?
Okay.
So, yun po yung binibigyan natin ng pansin at galang, no? Kaya hinihintay ko po yung another complaint. At yung pong iba naman, sabi niya, i-endorse daw nila yung dalawang complaints, isa sa dalawang complaints. Kasi isa lang ho pwedeng endorse. So, yun sila rin po nagsasabi sa akin na huwag mo munang i-refer kasi maganda pag ni-refer mo kay speaker, kumpleto na with endorsement.
So, kagaya po na sinabi niyo sa amin noong nakaraan, inaantay niyo pa po yung third impeachment complaint kung mayroon man?
Opo, at saka yung mga endorsements po nung dalawang complaints, no? Yung iba po humingi ng kopya sa akin at sabi nila pag-aralan namin kasi pagka satisfied kami dyan sa one of the two complaints filed earlier, then we'll endorse them. In fact, nakakuha na po ng konting endorsements yung Makabayan Bloc kung nireport nila.
SecGen, hingi lang po ako ng clarification ha. I hope you don't mind.
Yes, sir.
Opo. Endorsement, hindi ho ba under the rules po ng Kamara yung pong verified complaint, ano po, ay maaari po na itong isang ganito pong uri ng impeachment complaint, isang member lang ang pwede mag-endorse, di po ba?
<laughs>
Ano ho yung sinasabi niyong naghihintay pa ng endorsement? Eh, klaro na po doon sa Akbayan complaint, yung Akbayan Party List ang nag-endorse. Dito po sa Makabayan, yung tatlong Makabayan nag-endorse. Ano pong ibig niyo sabihin po, sir?
Meron pong nakikiusap na mga congressman, in fact, humingi silang kopya ng complaint. No? Pinag-iisipan nila kasi i-endorse nila yung one of the two complaints. No? So nakikiusap, pag-refer ko kay speaker, kasama na po yung endorsement nila para mas malaki ang chance na yung complaint na yon na napili nila ay siya nang magiging complaint na i-refer sa Rules, Committee on Rules. And then subsequently sa Committee on Justice.
Bakit ho ba, sir, hindi ba pwede hong parehong sabay na itong verified complaint na ito isubmit sa House Speaker para sabay din po na
Pwede po naman. Pwede po naman. Pero yun nga, nakikiusap yung ibang House members na wag munang i-refer dahil hintayin silang pag-isipan kung i-endorse po nila. Maganda po kasi pag-refer mo kay speaker, eh more than one or more than three yung nag-endorse. In fact, kung makagather po ng one-third, no? That's about 103 House members, eh wala na, automatic, i-refer na lang po ni Speaker sa Senado. Wala na hearing-hearing na matagal.
Ah, opo.
Kasi po pag tinignan niyo yung time frame, doon sa mga hearing-hearing na gagawin, eh hindi na ho aabot kahit na hanggang next year.
Mm.
Kasi po, we have only a few remaining session days.
Mm.
Eh.
Mm. Opo, opo. So, SecGen, kung kumbaga po, ito hong gusto ho munang i-hold ang referral po sa speaker kasi in case po ba na mai-refer na sa speaker at mai-calendar ng Committee on Rules at hindi na ho pwedeng mangalap po ng one-third na signature among the members of the House para po pwede pa rin.
Pwede pa naman po, pwede naman po.
Mhm.
Pero yun nga ho, pag na-refer na ho sa Committee on Justice, eh, the Committee on Justice takes over the complaint, no?
Mhm.
At pag sinabi nila okay na yan, in form and substance, pwede na pagbotohan yan for the endorsement. Kasi talagang ngayon, wala akong nag-i-endorse pa except for the complainants po, no? Kunyari, Akbayan, isa lang, yung Makabayan Bloc complaint, tatlo lang po.
Mm. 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 Mm, mm.
Wala akong nadadagdag eh. So, ang chance ho na dumaan sa Committee on Justice at matapos ng Committee on Justice within 60 session days, no?
Hmm. Mm.
Malabo po yun.
Opo, opo.
Given our legislative calendar.
Mm. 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 Opo, opo, naunawaan po namin. Pero SecGen, ito ho, ano, sa rules lang po tayo. Kapag ho ba nag-take cognizance na ang Justice Committee sa complaint, pwede ho bang kunin po iyon nung one-third votes o signatures ng mga members? Kumbaga, pwede ho bang ma-bypass na po yung Justice Committee proceedings and then, opo, pwede pa rin?
Opo, pwede. Pwede po. Pwede pa rin po. Eh, at any point in time, pwede po yun.
Ayun, opo. Okay, opo.
Basta makagather ng one-third, no, minimum of one-third or 103
Mm. Opo. Mm. Mm.
House members na nakapirma po at i-certify po, kailangan humarap sa akin na talagang ini-endorse nila, no?
Mm. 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 Opo, opo.
Under our rules, so, hindi pwedeng pakita lang sa akin na pinirmahan.
Mm. Opo, opo.
Kailangan, no, ma-verify na pinirmahan talaga ng House member na yun.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, sige. Opo, sige. So, SecGen, <laughs> opo, yeah.
So, mabigat po yung trabaho ng SecGen eh.
<laughs> Opo, we understand. So, SecGen, ganito po. Sino po itong nakikiusap sa inyo at para baga nagpapahintay pa na doon sa third impeachment complaint?
Hindi ko masasabi yung pangalan pero they belong to both minority and majority. Kaya kailangan pakinggan natin sila. Hindi naman pwede yung baliwalain. Tapos nga po, pagka binaliwala natin, hindi nila in-endorse, malabo kung matapos yung complaints na yan within the limited time, no? Na makikita natin sa legislative calendar. Kunyari po, ang magre-resume kami January 15, no? And then mag-adjourn na po sa February 7. So, pag tinignan nyo, that less than mga 12
Session days. Opo, opo, opo. At ang balik niyo ho ninyo ay June 2 na, no? Opo.
Opo, yung June 2, eh, ang tawag po dyan, lame duck session.
Opo, opo.
Yun pong mga natalo, siyempre po wala sa mood na umattend.
Pumasok. Opo, opo.
Mahirapan po makakuha ng quorum.
Sige. Opo, opo. So, ganito po, SecGen. SecGen, sa ilalim po ng rules ninyo, kapag natanggap nyo na yung verified complaint, hindi pa po nagbibilang ng araw because under the rules nga, pagtanggap po ni Speaker, meron siyang 10 days to refer ho sa committee, sa plenary for opo.
Opo.
Sa inyo pa, wala pang bilang ngayon?
Kami po, wala kami sigang nakalagay na time. Eh. Nakalagay lang doon immediate, no? Eh, based on our history, meron pong section na isang buwan bago ni-refer yung. So, wala ko given time. Unlike sa speaker, kailangan 10 session days. Sa Committee on Justice, 60 session days.
Opo, opo, opo. Opo, opo, opo. Opo. Pero, opo.
So, kami po talagang based on mga pakiusap.
Opo, pero hindi kaya, hindi, pero, opo, opo. Pero SecGen, ito po ngayon na paghawak po ninyo at mga pakiusap na ito, sa pananaw po ng iba, parang dribble ba? Para bagang hindi nyo gustong i-file ito kasi nga din may instruction na ito po ang inyong gawin to hold the referral to the speaker. May ganun ho ba?
Wala po eh. Kasi ang nakikiusap po mga House members sa akin, si speaker hindi naman po nagsasabi ng gano'n. So, yung pong pinagbibigyan natin yung mga House members eh, at pati po yung complainants, no, yung nag-file ng complaints, nag-endorse ng complaint. Kasi nga po, pag walang one-third Endorsement.
Mm.
Given the time frame,
Mm.
60 days, 10 days, 70 days.
Mm, mm, mm.
At sinasabi namin po, session days, no?
Mm, mm.
Eh, pag tinignan niyo po legislative calendar, hindi na talaga aabot.
Opo. Opo, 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 opo. Sige po,
Unless makuha po yung one-third,
Opo. Sige. So mismo opo.
which is now non-existent. Wala akong pumupunta sa akin na ini-endorse yung either one of the complaints.
So ngayon po wala pa pong kaninyo nadagdag yung tatlo sa Makabayan at isa sa Akbayan complaint. Sila pa rin po.
Opo, wala pa po eh. Wala pa po.
Mm.
At kailangan po kasi ma-verify natin na talagang ini-endorse nila.
Mhm. Opo. Mm.
Ang maganda po kasi niyan, kung talagang gusto nating maipasa to, eh, meron po one-third ng House members na nakapirma para mabilis o diretso na sa Senate.
Okay. Opo. Mm. Opo, yung sinasabi po ninyo na complainant mismo ang lumalapit sa inyo, may taga Makabayan po na lumapit sa inyo para po sabihan kayo na huwag niyo munang i-transmit kay speaker?
Opo. Yung Makabayan Bloc, sinabi nila, meron na daw pipirma, no?
Mm.
Or mag-endorse.
Mhm.
So pinagbibigyan po natin na nasulat ng Congressman nila na may nakuha na raw silang endorser.
Okay. Mm. Okay. Opo. Sige. So,
So yun po yung inaantabayanan natin.
opo. Sige po. So, nakantabay ho kami dito sa update po, SecGen, kasi nga marami, marami nagtatanong kung ano na <laughs> nangyari doon sa impeachment complaint, di ba?
Opo. <laughs>
Oo.
Eh kasi nga po pagka nirefer natin si speaker, papatak na po yung metro eh.
Mm. Mm.
Eh sa amin po walang metro eh. Kasi si speaker has 10 session days.
Mm.
Tapos so justice has 60 session days.
Mm.
So pag binilang niyo po yung maximum time, hindi na po makakapasa tong impeachment complaint na to.
Ah. Opo. Opo, opo. Opo, opo. Pero yun ho bang patak ng one-year ban, kailan magsisimula kung supposed to be po, SecGen?
Because pag sinabi po ng Committee on Justice na this is the complaint, yun na po.
Kapag when they
Doon na papatak yung metro.
take cognizance of the complaint.
Opo. Yun na po.
Okay. Okay. Sige. So salamat po, SecGen, sa inyo pong paliwanag para mas maintindihan po opo ng ating mga kababayan.
Sige po. At maraming salamat din ka Ted.
Opo, salamat. Salamat po naman.
At mabuhay po kayo.
Opo, thank you si Secretary General Reginald Velasco ng Kamara de Representante.